Hey, mga kabukid, eto na ang ating araw ngayon. Pagkatapos ng maghapong nag-uulan kahapon, ngayon eto na tayo. Mag-aayos na tayo ng ating mga pananim kasi baka check-check natin kasi baka may natamaan na or may nasirang mga tanim. At least magagawan po natin ng paraan ngayon. Ayan. Punta po tayo muna ngayon sa ating mga pipino. Pipino po yan. Good morning! Ayan. Ito po yung ating pipino ngayon. Inayos ko na po yan kanina. Hindi ko lang po na-videohan uli kasi nga busy ako sa pag-aayos. Kasi yung iba natumbahan na. Ayan. So, inangat ko po sila. Yung mga dahon po na, mga pananim po kanina na nakahiga. Ayan, tinaas ko na sila. Para po ang pagtaas nila ay dire-diretso, pataas. Yan, ganyan. Kasi hanggang dito po yan. Ayan. Ayan, tinaas ko na po yan. Kaya yan, ang gaganda na po ng mga tayo nila ngayon. Pagka dire-diretso na po yan ng angat, hanggang pataas na po yan. Yan. Ayan oh. Itinayo ko na sila. Nag-iingat lang ako kasi medyo basa pa ang lupa, maputik pa. Kaya ayan. Ayan. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Yung iba namumulaklak na kasi dahil nga sa magandang ano, lagi na ulan, ayan. Nagkakaroon na siya ng bulaklak, na umaangat ng kanyang bulaklak. Pero ito, tinan mo oh. Ayan po, inayos ko na. Pero tinan nyo oh. Namulaklak na. Ayan. Namumulaklak na siya. Kaya ayan oh. So, biro mo, from the, from the root. Ayan. Diretso na po siya hanggang sa taas. Ayan. Ganyan na po siya kataas niya. Ayan na po ang ating mga pipino. Ayan. Hindi pa ako tapos kasi ayusin ko pa eh. Dito pa lang ako. So, ayusin ko po ngayon.